Are you ready?
Ready!
Two repetition, two zero repetition only. Starting position. Up, one, up, two, up, three, up, four.
Kaya niya rin.
Ah, two zero.
Left, right, right. Are you ready?
Ready!
Exercise up, up, up,
One, two, three, four, five, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, three, zero.
two, three,
Okay, stretch ka mo, stretch, stretch. Dali, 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 stretch lagi. Parelax ang muscle. Stretch, stretch, stretch.
Nine, one, zero, one, two, three, four. Layo pa. Layo. Maya na lang dito. Tayo naman ang victim, sila ang mag-rescue. One, two, three. One. Oops. Ah. Oh, putik. <laughs> One. Ah. Ah. One. One. Two. Uh. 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 Woo. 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 Ah. Ah. Alright.
Guys, ang buhay mo to.
Oh guys, oh, ang buhay ng mga lifeguard. Mag-lunch break kami. Oh, tan tanawa mga sitwasyon ran. Apin lang kali ay kag magtulog, magpahuway lang.
Sa kagaoy.
Hmm. Hmm, pares-parehas tanan ran. Oh, ni mo ay limpyo ran ang tile sa higko tanan. Oh.
Ang iba wa pisto. Loya pro prekon, loya. Baldagen.
Balda.
<laughs> May one day pa naga. Ay, taasi man ninyo ng mga sweldo tang dya.
Naba sweldo.
Taasi man ang sweldo be. Oh, klo ito na. Bro. Ay kaya pa?
Ah. Ya, hours ka.
Daw lechon ano?
Ano ro niya? Pula lamang Mang Tomas kaya.
Oh. <laughs> Mang Tomas.
Ay, ang two hundred. two hundred. Ay. Ha?
Kaya bro, kaya. Ang board, ang board, ang board. Board. Una si Ke, una si Ke, una si Ke. Una si Ke.
Baylo, baylo, rol, baylo, ran.
Tan.
Kagol.
Oh, sa piyak ko, bantay sa piyak. Ya, sa piyak ko.
Oh, baylo ito si Angkola, baylo tayo sa unahan.
Oh.
Nasigan nyo, siga.
Bantay sa piyak, bantay.
Oh, baylo, baylo.
Oh, de, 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 de. Sige, sige. Bantay na to, bantay. Sa likod, sa likod, sa likod, sa likod, sa likod.
Mike, biyak, Mike.
Basta ka. Just back, just back.
Yo, yo, yo.
Kaya wala ka mo may mga instructor na mo.
Ako makakontrol, ako makakontrol para matulog.
Iko iko ninyo gid.
Restores, restores, restores.
Kamay mo dan.
Ako pala makakontrol.
Sa unahan ka, sa unahan.
Bantayan nyo na ang kwan instructor.
Nasigan nyo, rapit na oh.
Patras patalikod ka, patalikod, patras patalikod, bantayan na ang kwan.
Ha? Inyo, basta ma. O sige, balik, balik, balik.
Lagan.
Ganun. Bako agi.
Una, una, may mabilin sa likod, isa may mabilin.
Kaya ako, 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 ako bahala sa likod.
Ha, ako bahala dyan.
Mig, mig, mig.
Hala ganun. Pilo eh, sa unahan, oh.
Mig, mig.
Bro, bailo na bro.
Hindi ko buyot, hindi ko buyot. Ya, ya. O, sa ulo, kapti sa ulo.
Kapti solo.
Kaya ako solo, ako solo.
Nasi, ganun, ya, ganun.
Nan! One!
Bro, baylo na bro.
Oh, baylo, baylo.
Baylo na. Baylo, baylo. Baylo diyo. Baylo diyo sa padios dagom.
Ah, kapit pa ulo pre ako makakontrol pre.
Goy.
Sige lang, okay lang nan. Sige lang. At least na-perform na son. Wala na problema na lang ito. Nakabot tapuson lang na son, tapuson lang, okay lang. Sige, sige, tawa tawa.
Diyo, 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 diyo.
Ililip, ililip. Tay!
Yan guys, tapos na yung pang-apat na araw namin. May one day pa na last bukas. Ah, bye!